Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, labi ng napaslang na NPA sa Batangas naibalik na sa kanyang pamilya. Propaganda materials ng NPA natagpuan sa isang unibersidad sa Iloilo City. Barangay Tanod sa Tondo, Maynila, patay sa pamamaril. 21.6 million pesos na undocumented cigarettes nasamsam sa Albay.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Naiuwi na ang labi ng nasawing miyembro ng New People's Army o NPA sa kanyang pamilya sa tulong ng lokal na pamahalaan, pulis at militar. Matatandaang nasawi si Ray De Los Santos o alias Jafwet sa isang engkwentro sa pagitan ng sundalo at NPA sa Barangay Balibago, Lobo, Batangas nito lamang ika-4 ng Disyembre. Samantala, ilang propaganda materials mula sa Underground Youth Organization na Kabataang Makabayan ang natagpuan sa iba't ibang lokasyon sa paligid ng isang unibersidad sa Iloilo City. Ang mga materyales ay naglalaman ng mga mensahe na naghihikayat sa mga tao na sumali sa NPA. Batay sa ulat ng ilang estudyante, kanilang nakita ang mga sticker sa mini forest at comfort rooms ng gusali ng College of Information and Communications Technology. Sapol sa CCTV ang pamamaslang ng isang 62 anyos na barangay tanod matapos pagbabarili ng isang kainuman sa Tondo, Maynila. Sa footage, makikitang winawasiwas ng sospek ang baril. Di kalaunan, bigla nitong pinaputok ang baril sa biktima. Matapos patayin ang tanod, naglakad lang palayo ang gunman at mga kasama nito na parang walang nangyari. Hustisya ang panawagan ngayon ng pamilya ng biktima. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa naturang krimen. Nasamsam ng mga otoridad ang 21.6 million pesos na halaga ng undocumented cigarettes sa karagatan ng Barangay Marigondon, Pio Duran, Albay. Hinarang ng mga operatiba ang isang motor bangka na may pangalang Suzy at napag-alaman na may dala itong 377 master cases ng undocumented cigarettes. May sakay na siyam na individual ang naturang bangka na hindi nakapagpakita ng anumang legal na dokumento ng mga umano'y smuggled products. Sa inisyal na inspeksyon, nakitang walang revenue seal ang mga pakete ng sigarilyo, isang malinaw na katibayan na hindi nabayaran ng kaukulang buwis. Maglalabas ang Bureau of Customs o BOC ng warrant of seizure and detention sa mga sigarilyo, gayon din ang paghahanda ng kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act sa mga sangkot na individual. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.